Muli, isang magandang magandang umaga mga kataktika, at ngayong araw na to, pag-uusapan natin how to ensure a best deal in home improvement. Yan, nagpapagawa tayo ng ceiling at yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito. Yan, bago ang lahat mga kataktika, disclaimer lamang po ha. Hindi po ako eksperto, hindi rin po ako engineer. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang aking aktwal na karanasan na ginawa natin upang magawa ang ceiling dito proyekto mga kataktika. At dito nga mga kataktika, naging solusyon natin, nag-secure tayo ng list of materials, nag-canvas tayo ng price sa mga leading supplier or hardware, then nag-decide tayo kung ano ang kukuhanin natin na laborer, yung arawan or yung straight contract. And then, mag-ready din kayo ng simpleng kontrata. Ilagay nyo doon ang project name, project cost, mode of payment, kailan mag-i-start at kailan matatapos. Then, ipasa nyo sa contractor. Yun ang nakikita nating solusyon.